Good morning, sir. Naa kay ID? Ikaw ni sir?
Oh, ako na check.
Mura man kag artista nga. Itong 4 na katuig ni undang sa showbiz nya ni puyo og Cebu.
Ha? Isa na check.
Si Ja Ja Ja.
Hi everyone, welcome to my YouTube channel, Maestrong Biker. Nandito po ako ngayon sa Dalaguete, Cebu.
So as usual mga kabro, nagbisikleta lang po ako patungo sa Dalaguete. So nung una kong pumunta dito ay may inihatid akong module sa aking estudyante. So bali 64 km yung layo, pero di na ako pumunta sa kanilang lungsod. So this time pinuntahan ko na. So bali 70 km yung layo from my hometown, Minglanilla. So nandito po ako sa Dalaguete, Cebu para sa aming team building together with my co-teachers. So mamaya puntahan ko yung venue namin doon sa Cocina Calza. Hi guys, welcome to Cocina Calza here in Dalaguete. So guys, halika guys, pasok tayo dito. Wait. Okay, welcome to ano ba? Cocina Calza. Ito po yung kanilang malaking paraiso dito po sa Dalaguete. So ito po ang kanilang kusina, legit po ito, legit puros. <laughs> So yung electric pan po nila, legit po yan. Ito yung kanilang malaking TV, wala ito sa amin. Meron kami cellphone.
So guys, ito po yung kanilang second floor dito sa Cocina Calza. So tingnan po, may TV, may ano, ewan ko kung anong tawag nito, bar, mini bar. So pasukin po natin yung kanilang kwarto. So ito po yung ladies room. Wala pong babae dito. So ito po yung kanilang bed, bed, bed. So may salamin. Yan, may salamin. Tapos ito yung view ng swimming pool at saka dagat. So po, two beds po itong room na ito. Yan. At saka may dalawang salamin. So one mirror at saka ito po. So ito po yung bathroom nila. So yan. So super ganda po guys. Aircon yung room. Siyempre aircon yung room. Meron pang fire extinguisher. Meron pang lamp. Ano tawag nito? Eh, ewan, bahala na sila. <laughs> Third mirror. Tapos, meron pa isang lamp dito. Oh. Tapos, meron pang kandila. Ayan, mga, ay, oh, ito mga kandila. Puntahan po natin yung kanilang third floor at saka yung fourth floor. Pero yung fourth floor nila parang rooftop na kasi yun. O, dito na lang tayo sa third floor. Oh, ano ni? Ah, wala. Parang rest house. Ay, ano bang tawag dito? So, ito pong view ng dagat. Ayan. Ayan. Nice ambience. So, halika guys, tingnan po natin ang kanilang swimming pool at saka yung dagat nila. Hi fans! Hi fans!
Nag-video ka, sir?
Uy, kainit.
Uy, namatay. Uy,
So ito po yung kanilang dagat. So ito po yung mga sirena. Ayan. So once again guys, welcome po dito sa Cocina Calza, dito po sa Dalaguete. So dinala ko po yung isa ko pong anak na si Josh. Yung MTB ko, ang pangalan ay si Josh. Pumunta ako dito, nagbisikleta lang ako dito kasi wala po akong pamasahe. So alam niyo na, ang hirap ng buhay ngayon. Doon po sa iba kong kasamahan dyan, thanks for your support. Doon sa mga ka-vloggers ko, thank you for your support.
Ikaw ni sir?
Oh, ako na, check.
Mura magkag tong artista nga 4 na katuig ni undang sa showbiz nya nipuyo og Cebu.
Ha? Isa na, Chief?
Si Ja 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 Jackie Chan, sir.
Ay, dugay na na ni-retire siya, boy. Kuan na, hapon man na nga karatisiyan. Hapon, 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 hapon man na nga karatisiyan.
Ah, dara sir, mga ID, sir. Ah, sige, sulod.
Thank you, Jeff, ha?
It's the motherfucking Eagle Double G.
Snoop Dogg.